kata kata Sis Sis Dah lang biling ka Lagat na ko bye bye Sis Me Me Kasi kayo pabiling-biling ka. Malalat lang. Katuloy, wag ko pa niya. ko. Ta. Kung biling ka, biling ka lang eh. Ta. Sig. Balik ka ka. Balik ka una. Hmm? Balik na tao. Ta, balik na. May motor. Sige. May motor, may motor. May motor, pigad. Pigad. <coughs> Ayan, motor, pigad pigad dere motor. pigad Sige da, gi motor. pigad Ah, pigad, Uy, hanggang si, Wala. Galagat lang, katla kami. hmm bye Lakat na. Mapuli na ka. Una lang ka. Mauna. Mauna ka. O may motor. Pigad. Pigad. Oh, motor. Ay, ilag eh. O, oh, lakad na. Sulod na to. Sulod na, sulod. Sulod. Parang sulod. Sulod na. Tawag ka sa ati. Tawag ka sa ati, sis. Lakad na to. O, masulod na to. Nakata sa da. lod ah. Ta dali. Dali. Sulod kaya ulay. Okay? Sulod kaya bala. Daya bala. Daya. Sulod. Dak lang. Sira ko na ikit. Ha? Sira ko ikit. Sira ko ikit. Magwa ka pa? Nasunod. Mano ka pa da? Malagaw ka pa? Hmm? Sunod na, sunod na. Sunod na. Sis. Dali. Ati, lagaw-lagaw to, ano yan? Sirad, anda ka. Sige ka da. Sirad, anda ka. Mauna ko puli. Mauna ko saka. Bye-bye. Princess. Bye-bye. Mm. Sirad, anda na gate. Ha? Nasira ko gate ah. Sige na. Una lang to. Dulu tambay tani kay busog ko. Ha? Ah. ah sige, puway na ta. paway na ta. Sige ka, onan da ya. Kaon daw? Damo da pagkaon sa tricycle.